PBBM tinututukan ang mabilis na pagpapaayos ng mga nasirang bahay at istruktura sa mga lugar na naapektuhan ng mga bagyo. Sundan sa report.
Personal na bumisita si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Cagayan para kumustahin ang sitwasyon at mamahagi ng tulong sa mga residenteng naapektuhan ng Bagyong Marce. Pinangunahan ng Pangulong pamamahagi ng relief goods sa mga apektadong residente.
Lagi kong ipinipilit hanggat maaari ay pupunta, that I come to see for myself. Ngayon dito sa Cagayan, ang dapat talaga nating tignan ay ang reconstruction. Dahil sa public infrastructure, okay naman, not so bad. Pero yung mga private na mga tirahan, yun na nga, nasira.
Ipinag-utos din ng Pangulo ang mabilis na rehabilitasyon sa mga nasirang gusali ng iba't ibang paaralan sa probinsya. Nabigyan ng tig 10 milyong piso na presidential assistance sa mga bayan ng Aparri, Buguey, Sanchez Mira, Santa Teresita, Baggao, Gattaran, Gonzaga at Santa Ana. Pinangunahan din ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pamamahagi ng tulong sa mga residenteng naapektuhan ng Bagyong Marce sa Pagudpud, Ilocos Norte. Isa ang bayan ng Pagudpud na lubhang nakaranas ng matinding epekto na nagdaang bagyo kung saan marami mga kabahayan at infrastruktura ang nasira. Bukod sa relief packs at isang sako ng bigas, nag-abot din ang Pangulo ng 50 million pesos na financial assistance sa provincial government at 20 million pesos naman para sa tupad na programa ng DOLE para sa mga bayan ng Pagudpud, Pasuquin, Vintar, Bacarra, Adams, Dumalneg, Bangui at Burgos.
Meron din tayong ibigay sa mga tinamaan ng mga bayan at para makatulong naman kasi kung minsan hindi sapat itong aking dala at iba, may ibang parte, bawat pamilya may iba-ibang pangangailangan. So kahit may pagkain na, kahit na may bigas na, kahit na may sanitation kit, may gamot na, meron pa rin sa pangangailangan. Kaya iiwan na namin sa LGU yan dahil mas nalalaman ninyo kung paano ang mga
Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.